Sa'yo ba tong painting na to, ate? Hiningi ko yan kay Doña Marta. Naglipat kasi sila ng bahay tapos iniwan nila yan. Kaya nung nakita ko, sabi ko akin na lang. Sayang eh. Nak, eh baka kaya naman iniwan yan kasi malas. Tingnan mo nga oh, parang nanunugod yung tingin niya. Oo nga, tingnan mo oh, ang creepy ng itsura. Itapon mo na lang kaya to. Ha? Itatapon? Art yan, di ba kayo marunong ma-appreciate ng art? Amin na nga. Tapon pa kayo dyan eh. O si Jaja, ma, hindi ba siya maglalaba? Andoon sa kwarto niya, inaapoy siya ng lagnat. Eh alam mo naman yung kapatid mo, masyadong matatakutin. Nakita daw yung babae sa painting na gumalaw. Sinundan daw siya nito ng tingin. Kaya mula nun, ayun, napoy na ng lagnat. Paano naman gagalaw to, ma? Painting lang to, wala tong buhay. Nag-iilusyon lang si Jaja. Eh mula nung dumating yan dito sa bahay, parang bumigat yung mga pakiramdam natin eh. Oh, ganda-ganda nga eh. O anak, mukhang pangit ng gising mo ah. Parang nanaginip ako na may dugo ang babae daw na humihingi ng tulong dito sa bahay. Ikaw din pala. Kayo din po? Tatlong gabi na akong nananaginip ng ganyan. Isang babaeng walang saplot at duguan at humihingi ng tulong. Mukhang may mali nga sa painting na to. Dahil hindi naman ganito kabigat yung pakiramdam natin sa bahay nung wala to eh. Itapon mo na lang kaya yan, nak. Hindi, Nay. Mayroon akong kilala na expert sa mga paintings. Kaya niyang mag-interpret ng mga paintings. Papuntahin ko na lang siya dito mamaya. Pwede mo makita yung painting? Binigay lang sa'yo yan? Mm-mm, bigay lang sa akin. Hindi mo yan ninakaw? Yeah. Bakit? Pwede bang mahawakan? Bibigyan kita ng kahit na magkano. Ayan, sa'yo na lahat yan. Ibenta mo lang sa akin itong painting na to. Anong meron sa painting na to? Bakit ang laki ng halaga niya? Ang painting na ito ay nag-iisa lang sa buong mundo. Matagal na itong hinahunting ng mga painters. Dahil yung nag-paint ito ay natagpuang patay. At kung kailan namatay siya ay doon lang nakita yung painting na to at pinaniniwalaan na itong dugong nasa noo niya ay ang totoong dugo ng nagpaint. At may sabi-sabi pa na kapag napasayo ang painting na to, ay maaaring malas o swerte ang maging dala nito. Ako na ang bibili.
Nay, hindi ko po binenta yung paintings at malakas ang pakiramdam ko na swerte ang hatid ng painting na to dito sa bahay natin. <laughs> Jaja!